Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, pambato natin dito sa Miss Universe. Makaariba kaya ng bonggang-bongga? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited na sa exciting moment ng Miss Universe 2024. At ito ay ilang buwan na lang ay magaganap na ang bardagulan ng mga kandidata mula sa iba't ibang bansa dito sa Miss Universe. So, yon. So, ang tanong ng lahat, pambato ng Pilipinas, umariba kaya ng bonggang-bongga? Ayan ang talagang kaabang-abang ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Dahil nung last year ay nakaabot tayo hanggang top 10. Pero ngayong taon na to, marami nagsasabi na baka mael tukuyo daw ang pambato natin sa Miss Universe. So, sa history ng Miss Universe, ginanap ang Miss Universe sa Mexico. Ito na yung panglima. So, apat na beses tayong lumaban sa Mexico noong 1979, 1989, and 1993 at noong 2007. Pero, hindi pinalad makapasok ang Pilipinas sa kahit anong laban natin dito sa Mexico pagdating sa Miss Universe. So, malas nga ba sa atin ang Mexico o hindi lang sadya talagang pumapalo ang kandidata natin? So, noong 2007, ito talaga, halos lahat ng Asia ay nakapasok sa Miss Universe. Andiyan dyan si Korea, si Japan, si Thailand, yung talagang masasabi mong matitindi. At syempre, inabangan natin kung makakalusot ba si Miss Philippines, pero hindi siya pinalad. But naging Miss Photogenic naman ang pambato natin noong 2007. So, ito yung panglima na gagawin ang Miss Universe dito sa Mexico. At ito nga, marami nga nagsasabi na ko, baka ma-El Tocuyo nga daw ang pambato natin dahil nga sa Lahat ng pinadala natin ay na El Tocuyo dyan sa Mexico. Ako naman, malaki naman yung kumpiyansa ko sa pambato natin na makakaariba to ng bonggang-bongga. Siguro kaya nga tayo nagpadala ng Black Beauty para, alam mo yun, maiba naman, at ito ay isa sa mga parang pampaingay at saka strategy game ng Pilipinas. At hindi naman tayo nagkamali kasi talaga sa mga hot picks dyan sa social media ay pumapalo ang pambato natin ng top 5, di ba? So, ibig sabihin, napapansin nila yung Pilipinas at isa to sa mga inaabangan talaga nila sa Miss Universe. Pero syempre, dapat pa rin maghanda ng ating pambato na si Chelsea Manalo dito sa laban niya sa Miss Universe kasi medyo matitindi talaga ang magiging bardagulan dito sa Miss Universe. So kahapon nga, marami nang kinoronahan na naman ng mga kandidata. Andiyan si Miss Canada na talaga namang masasabi ko, oy, in fairness sa pambato ng Canada na si Ashley Calimbol na medyo parang feeling ko iba din yung energy, iba yung kumpiyansa. She's a 34 years old. So pwede naman pala 34 years old. Hindi na lang natin pinush ilaban itong si Christy McGarry, di ba? <laughs> So, yun. So, maraming mga overage dito sa Miss Universe. Pero, ako naman parang tingin ko, sige lang, laban lang kayo. Parang feeling ko, malaki yun lalo yung chance natin dahil mas younger yung pambato natin, di ba? So, yun. So, bukod doon kay Ashley ay kinoronahan din ang pambato ng Lebanon na masasabi ko din, oy, in fairness ha, maganda ang pambato ng Lebanon ngayong taon na to dito sa Miss Universe. Alam mo, may kamukha siya sa atin na ano eh, na reyna na lumaban din. Parang kung hindi ako nagkakamali, yung sino ba to? Parang basta may hawig siya. <laughs> May hawig siya na beauty queen sa atin na hindi naman beauty queen, parang naging kandidata sa Miss Universe Philippines. Nakalimutan ko lang yung name. And then, in fairness ha, mukhang malakas ang Lebanon ngayong taon na to. Tapos kinoronahan na rin si Miss Japan yesterday. So, yon. So, sabi ko nga, ay grabe. At nandiyan din si Miss China, kinoronahan na rin. So sabi ko nga, sunod-sunod na yung mga kandidata na kinokoronahan para sa laban sa Miss Universe. At nakita naman natin dito sa mga nakoronahan yesterday ni Canada, Lebanon, Japan at saka China, parang masasabi ko naman na may laban naman ang pambato natin kung ikukumpara naman natin doon sa kanila. Pero syempre hindi natin alam kung ano ba yung ino-offer ng ibang kandidata. But parang feeling ko, aariba naman dito si Chelsea Manalo, di ba? And then, ayun nga, syempre maraming malalakas na kandidata ngayong taon na to na napag-uusapan nga sa social media. Isa na dito si Miss Peru na talaga naman masasabi ko yung pambato ng Peru ngayon ha. Medyo iba ang atake at talagang masasabi ko yung determination neto.
Ito ay galing sa Miss International. So, may nanalong Miss International na naging Miss Universe at tinanghal din siya dito sa Mexico. Ito nga ay si Miss Dayanara Torres. So, yon. Kaya nga sabi ko, mukhang maswerte yata sa mga kandidata na galing sa Miss International ang Mexico. Dahil si Dayanara Torres dyan kinoronahan. So, pwede din mangyari na ito si Miss Peru na second runner-up noong 2022 sa Miss International ay makoronahan dito sa Mexico bilang Miss Universe. At hindi lang yon, syempre talaga namang matindi ang rematch or bakbakan na magaganap sa bansang Dominican Republic at saka Peru dahil minsan na silang nagtapat sa Miss International. At ayun nga, medyo nakakaloka dahil andirito na naman silang dalawa sa Miss Universe. Same batch, parehas na naging runners-up at eto nga, nako, mainit na pinag-uusapan ngayon si Miss Dominican Republic na pwede daw manalo ngayong taon na to. Kaya tinitingnan nila dyan sino ba, si Peru o si Dominican Republic. Pero isa din kandidata na masasabi ko din medyo malakas din ang laban nito sa Miss Universe. Ito ay si Miss Thailand. Yes! Hindi nyo po pwedeng i-underestimate yung nakikita natin dito kay Miss Thailand. Ang lalo na alam natin nung last year ay nag-first runner-up sila. Silent pat parang feeling ko killer ito si Miss Thailand. May napapanood nga ako sa social media, pinagtatapat si Dominican Republic at saka si Thailand. So yung pinanood ko yon, sabi ko, ah okay, may laban si Thailand. Kasi pagdating sa swimsuit round, iba rin umatake talaga si Thailand. Yung alam mo yun, yung sobrang ganda, nakasmile, at talaga yung kanyang caliber ay hindi mo matatawaran. So yun, so kaya sabi ko, ay nako, kailangan talaga maghanda ni Chelsea Manalo para sa laban niya dito sa Miss Universe. Ano nga ba ang dapat paghandaan talaga ni Chelsea Manalo? So sa ngayon, wala pa tayo nakikita na paghahandang ginagawa niya dahil busy pa ang Chelsea Manalo sa mga guesting, sa mga biyahe dito, biyahe doon, sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Pero I hope na sana sa susunod na buwan ay mag-focus na siya sa kanyang training. So, syempre, umaasa tayo ng transformation na magaganap kay Chelsea Manalo. So, ako para sa akin siguro, kailangan niya rin i-polish ng maigi yung kanyang pasarela at facial expression. Kasi medyo doon talaga kulang talaga si Chelsea Manalo sa facial expression, lalo na kung paano siya titingin sa camera at kung paano siya haharot sa harap ng camera. Ang sabi nga nila, dapat kapag naging Miss Universe ka, mahal ka ng camera. Yung bawat anggulo dapat talaga nakikita sa'yo ay maganda. So, wala dapat awkward moment yan. So, yon. So, ako para feeling ko, ayun ang weakness ni Chelsea, yung kapag humarap na siya sa camera, medyo nagkakaroon kasi siya ng awkward na parang hindi mo alam ano ba talaga ipopost o ano ba talagang atake ang gagawin mo, paano ka haharap sa camera, magiging fierce ka ba o mananatili ka lang na keep smiling, di ba? So, yan. So, ayun, dapat mapag-aralan nila yon kasi aminin naman natin, tingnan natin yung mga video ni Chelsea Manalo, medyo makikita mo talaga yung awkward moment doon sa mga video niya. So, lalo na pag nakaharap siya sa camera, yung kung paano ba ililisik yung mga mata niya, kung paano ba ilalaro ang mga tingin niya sa camera. So, ayun, medyo kulang yon. At aminin din natin na importante yon bilang isang Miss Universe. Kasi syempre, maraming endorsement na i-offer sa'yo, papasok sa'yo. So, dapat yung bawat anggulo mo talaga ay perfect. So, doon pa lang makikita mo na kung ang isang Miss Universe candidate ay mananalo to sa Miss Universe. So, kailangan talaga marunong ka talaga maglaro sa harap ng camera. At ayun yung nakikita natin na kulang din kay Chelsea Manalo. Pagdating naman sa pasarela, to be honest, strong naman ang pasarela niya. Magaling ang pasarela ni Chelsea Manalo. Aminin naman natin. At talagang masasabi ko na supermodel ang datingan. Pero syempre, kailangan pa din na maipolish niya yon at magkaroon pa rin siya ng masasabi nating signature walk, di ba? Napaka-importante nun. At very strong walk talaga kung paano niya lalaruin yung sarili niya doon sa entablado. Pagdating naman sa evening gown, trust naman ako na magagawan to ng kabog na kabog na evening gown. So, marunong naman siya makipaglaro pagdating sa evening gown. Mukhang forte niya naman yon. So, hindi ko yung pinoproblema. But styling, kailangan syempre makitaan din siya ng iba't ibang klase ng styling na kung saan makikita na iba-iba yung looks niya. And then, of course, makeup. So, kailangan syempre perfect ang makeup ng isang Miss Universe para, alam mo yon, para pag humarap ka sa camera, anytime. So, yan. So, medyo sa ngayon wala tayong nakikita talaga na transformation dito kay Chelsea Manalo. At aminin natin na sa ngayon medyo napanghihinaan yung iba ng loob dahil, alam mo yun, kulang sa eksena ang ating pambato sa Miss Universe. Kung ikukumpara nga natin kay Miss Thailand, sabi nga ni Miss Bell kagabi sa kanyang live na medyo talagang mukhang mamahalin ang mga ginagamit ni Miss Thailand. At masasabi natin na bawat labas niya ay talaga namang masasabi mong kabog at panalo. Ando doon yung pagiging elegante, ando doon yung talagang tindig na pang Miss Universe, di ba? So, Hindi mo maiiwasan maipagkumpara yan dahil syempre magkukumpit sila sa international pageant. At dito pa lang dapat ay napag-aaralan na yan sa bawat eksena at labas ni Chelsea Manalo. Pero ang isang bagay na gustong-gusto ko kay Chelsea Manalo, yung pagiging natural niya. So, yun, yung natural niya sa sarili niya. No pretending, di ba? So, walang pretension na nagaganap sa kanya. Kung sino siya, yun siya. Kung ano yung nakikita natin charm, ayun talaga yung ipinapakita niya. At maganda naman yon. Pero syempre, hindi natin alam kung e-effect ba yung ganyang eksena doon sa Miss Universe. Mas mabuti nang mas handa ka kesa naman sa mas kulang ka, di ba? So, yun. So, I hope na sana talaga mapaghandaan ni Chelsea Manalo ang lahat ng pwede niya maging eksena or bawat galawan niya dito sa ilalaban niya sa Miss Universe. Ako naman, masasabi ko naman, ang Chelsea Manalo naman, pag tinignan mo naman talaga naman, may laban naman, may talino, may ganda. So, kailangan lang talaga nilang ihanda si Chelsea Manalo kasi syempre hindi rin naman alam gagawin ni Chelsea Manalo pagdating doon sa entablado. Ang alam lang niya magkukumpit. Pero kasi kung may guideline to, may guidance at kung paano niya ipapalo ang sarili niya at naituturo sa kanya ngayon ng tama, ay syempre mas lalong magiging malakas ang laban niya. So syempre nag-e-expect din yung mga taga-ibang bansa na very strong at powerful ang pambato ng Pilipinas sa Miss Universe. At sana yun yung maibigay nila. So syempre full support pa rin tayo kay Chelsea Manalo at kahit anong mangyari, syempre lalaban-lalaban pa rin tayo. Diba? So yun, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Feeling ba ninyo may El Tocuyo nga ba ang Pilipinas dito sa Miss Universe or makakalaban tayo hanggang sa dulo ng laban ng kompetisyon? So, i-comment below mo yan kung ano nga ba ang mga dapat pang paghandaan gawin ni Chelsea Manalo para naman at least, di ba, mai-share mo rin at makatulong din tayo sa kanilang paghahanda. So, yun guys, syempre una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa suportang binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!